Narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa mga sirena, mga engkantong naninirahan sa ilalim ng dagat, at mga mahiwagang nilalang na may kakayahang magdala ng swerte o kasawian? Sa ating bansa, ang mga ganitong kwento ay hindi lamang kathang-isip, bahagi na rin sila ng ating kultura, kasaysayan, at paniniwala. Ngunit, paano kung sasabihin ko sa iyo na may mga sinaunang kulto sa Pilipinas na sumasamba sa mga nilalang ng dagat? Hindi lamang ito mga kwento ng lolo at lola, kundi isang malalim na pag-aaral ng ating mga ninuno, kanilang pamumuhay, at ang kanilang ugnayan sa kalikasan, lalo na sa dagat na bumubuo sa ating kapuluan. Ang pag-aaral na ito ay magdadala sa atin sa isang paglalakbay sa nakaraan, kung saan ating matutuklasan ang mga ritual, paniniwala, at tradisyon na nagbigay daan sa pagkilala at pagsamba sa mga nilalang na naninirahan sa ilalim ng dagat. Hindi lamang ito tungkol sa mga sirena at tritons, kundi pati na rin sa mga espiritu at Diyos na itinuturing na tagapagbantay ng karagatan. Ang mga paniniwalang ito ay malalim na nakaugat sa ating mga ninuno, na ang buhay ay nakasalalay sa dagat para sa pagkain, transportasyon, at kaligtasan. Sa paglalakbay na ito, ating susuriin ang mga sinaunang teksto, mga labi ng arkeolohiya, at mga oral na tradisyon upang maunawaan ang tunay na kahulugan ng mga kulto na ito. Ano ang mga dahilan kung bakit sumamba ang ating mga ninuno sa mga nilalang ng dagat? Ano ang mga ritual na kanilang ginagawa? Ano ang mga epekto ng kanilang paniniwala sa kanilang pamumuhay at sa kanilang lipunan? Ang mga tanong na ito ay magbibigay daan sa atin upang mas lalong maunawaan ang ating mga ninuno at ang kanilang pag-ibig sa dagat. Marahil, ikaw ay lumaki na nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga nilalang ng dagat. Marahil, ikaw ay nagtataka kung may katotohanan sa likod ng mga kwentong ito. O marahil, ikaw ay naghahanap ng mas malalim na pag-unawa sa ating kultura at sa ating kasaysayan. Ano man ang iyong dahilan, ang pag-aaral na ito ay magbibigay sa iyo ng isang natatanging pananaw sa sinaunang Pilipinas at sa ugnayan ng ating mga ninuno sa dagat. Handa ka na bang sumisid sa malalim na karagatan ng ating kasaysayan at tuklasin ang mga misteryo ng mga kulto na sumasamba sa mga nilalang ng dagat? Tara na't ating simulan ang paglalakbay. Kung ating susuriin ang mga tala ng kasaysayan, lalo na ang mga naisulat bago pa man dumating ang mga dayuhan, makikita natin ang malalim na ugnayan ng ating mga ninuno sa dagat. Hindi lamang ito tungkol sa paghahanap buhay, kundi isang buong sistema ng paniniwala na nakasentro sa karagatan. Sa maraming rehiyon, ang dagat ay hindi lamang isang mapagkukunan ng pagkain, ito ay isang lugar kung saan naninirahan ang mga espiritu, Diyos, at iba pang mahiwagang nilalang. Bilang karagdagan, ang mga kulto na sumasamba sa mga nilalang ng dagat ay madalas na may malalim na koneksyon sa mga ritual ng pagpapagaling, pangangalaga sa kalikasan, at pag-ingat sa mga ancestral spirits.
Ang mga sinaunang Pilipino na nagtataglay ng malalim na kaalaman sa dagat ay may malawak na kaalaman tungkol sa mga alon, hangin, at iba pang aspeto ng kalikasan. Dahil dito, ang kanilang mga paniniwala ay hindi lamang batay sa takot o paghanga, kundi sa isang malalim na pag-unawa sa mga puwersa na nagpapatakbo sa mundo. Ang mga Diyos ng dagat, tulad ni Magwayen, ang diyosa ng kamatayan sa mundo ng mga patay, ay itinuturing na may malaking impluwensya sa buhay ng tao. Gayunpaman, hindi lamang mga malalaking Diyos ang sinasamba, mayroon ding mga mas maliit na espiritu, tulad ng mga diwata, na naninirahan sa mga ilog, dagat, at iba pang anyong tubig. Ang mga ritual na ginagawa ng mga kulto na ito ay naglalaman ng iba't ibang elemento, mula sa mga sayaw at awitin hanggang sa mga sakripisyo at handog. Samantala, ang mga handog na ito ay kadalasang kinabibilangan ng mga pagkain, ginto, at iba pang mahahalagang bagay na nagpapakita ng paggalang at pagkilala sa mga Diyos at espiritu. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang ginagawa para sa mga layuning pangrelihiyon, ito rin ay isang paraan upang panatilihin ang balanseng ekolohikal at upang matiyak ang kaligtasan at kasaganaan ng mga komunidad. Bukod pa rito, ang mga ritual na ito ay nagtataglay din ng mga aral tungkol sa paggalang sa kalikasan, pagkakaisa, at pagtutulungan. Ngayon, isipin natin kung paano naiiba ang pananaw na ito sa kasalukuyan. Kung ikaw ay isang mangingisda noon, ang iyong buhay ay nakasentro sa dagat. Ang iyong kaligtasan ay nakasalalay sa iyong kaalaman tungkol sa mga alon, hangin, at mga isda. Ang iyong mga paniniwala ay nakaugnay sa iyong pang-araw-araw na buhay. Subalit, sa modernong panahon, ang ugnayan natin sa dagat ay nagbago. Tayo ay may mas malawak na kaalaman sa siyensya at teknolohiya, ngunit nawala na rin ang ilang aspeto ng ating tradisyonal na kaalaman at paniniwala. Ang pag-aaral sa mga sinaunang kulto na ito ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang aral. Ito ay nagpapakita sa atin na ang ating mga ninuno ay hindi lamang mga simpleng tao, sila ay may malalim na pag-unawa sa kalikasan at sa mga puwersa na nagpapatakbo sa mundo. Sa kabuuan, ang pag-aaral na ito ay nagbibigay sa atin ng isang pagkakataon upang mas lalong maunawaan ang ating sarili, ang ating kasaysayan, at ang ating ugnayan sa kalikasan. Ito ay isang paanyaya upang muling tuklasin ang mga nawalang kaalaman at paniniwala na maaaring makatulong sa atin upang harapin ang mga hamon ng modernong mundo. Sa paglalakbay natin sa malalim na karagatan ng kasaysayan, nakita natin ang mga anino ng mga paniniwala na humubog sa kamalayan ng ating mga ninuno. Lumutang sa ating isipan ang mga kwento ng mga nilalang ng dagat, hindi lamang bilang mga kathang-isip, kundi bilang mga sagisag ng isang malalim na ugnayan sa kalikasan. Ang mga kwentong ito, na minsang itinuring na simpleng alamat, ay nagiging mga susi sa pag-unawa sa isang mas malawak na larawan.
Sa pag-aaral natin, napagtanto natin na ang pagkilala sa mga nilalang ng dagat ay hindi lamang tungkol sa pagsamba sa mga Diyos o espiritu, ito ay tungkol sa pagkilala sa kahalagahan ng dagat sa buhay ng ating mga ninuno. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa kanilang pag-asa, kanilang takot, at ang kanilang pagnanais na makasama ang mga misteryo ng kalikasan. Ang mga ritual, ang mga handog, ang mga sayaw, lahat ng ito ay naglalarawan ng isang komunidad na nabubuhay at humihinga kasama ang dagat. Ngayon, sa pagtatapos ng ating paglalakbay, tila nagiging malinaw ang isang mas malawak na larawan. Parang hinahabi natin ang isang malaking tapis, kung saan ang bawat hibla ay kumakatawan sa isang aspeto ng ating pag-aaral. Ang mga kwento ng mga sirena at tritons, ang mga Diyos at espiritu ng dagat, ang mga ritual at tradisyon, lahat ng ito ay nagiging mga kulay na nagbibigay buhay sa ating tapis. Sa pagtitipon natin ng mga ideyang ito, para tayong naglalayag sa isang bangka, kung saan ang bawat pagtawid sa dagat ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa isang bagong pananaw. Ang ating mga ninuno, sa kanilang pagkilala sa mga nilalang ng dagat, ay hindi lamang sumasamba, sila ay naghahanap ng kapayapaan, kaalaman, at proteksyon. Sa pamamagitan ng kanilang mga paniniwala, sila ay nagtatag ng isang ugnayan sa kalikasan na hindi lamang tungkol sa pagkuha, kundi tungkol sa pagbibigay pugay. Reflecting on this journey so far, nakikita natin na ang pag-aaral sa mga kulto na ito ay hindi lamang pag-aaral ng nakaraan, ito ay pag-aaral ng ating sarili. Ito ay pagtuklas sa mga ugat ng ating pagkatao, sa mga paniniwala na humubog sa atin bilang mga Pilipino. Sa pagtatapos, parang tayo ay tumatawid sa isang tulay, kung saan ang bawat hakbang ay nagdadala sa atin sa isang bagong kabanata ng ating kamalayan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa nakaraan, sa mga misteryosong daigdig ng mga sinaunang kulto na sumamba sa mga nilalang ng dagat, natuklasan natin ang isang kayamanan na higit pa sa mga alamat at kwento. Nalaman natin na ang pag-aaral sa nakaraan ay hindi lamang pag-aaral sa kung ano ang nangyari, ito ay pag-aaral kung sino tayo ngayon. Sa bawat pagtuklas, sa bawat pag-unawa sa mga ritual, sa bawat pagkilala sa mga Diyos at espiritu ng dagat, mas lalo nating nakikita ang mga refleksyon ng ating sarili. Ang mga paniniwalang ito, na minsang itinuring na mga simpleng kwento ng ating mga ninuno, ay naging mga salamin na nagpapakita ng ating pagiging Pilipino. Ang dagat, sa mata ng ating mga ninuno, ay hindi lamang isang lugar ng paghahanap buhay, ito ay isang buhay na entidad, isang lugar na puno ng misteryo at kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kanilang pagsamba sa mga nilalang ng dagat, ipinakita nila ang isang malalim na paggalang sa kalikasan, isang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkakaisa sa kapwa at sa kapaligiran. Ang kanilang mga ritual ay hindi lamang mga seremonya, ito ay mga paraan upang mapanatili ang balanse, upang manatiling konektado sa pinagmulan.
Ang kanilang mga kwento ng sirena at tritons, ng mga Diyos at diwata, ay nagturo sa atin na ang mundo ay hindi lamang kung ano ang ating nakikita, ito ay higit pa, isang lugar na puno ng mga posibilidad at kamangha-mangha. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwalang ito ay nagbago, naglaho, at nagkaroon ng bagong kahulugan. Ang impluwensya ng kolonisasyon, ng modernisasyon, ay nagdulot ng pagbabago sa ating pananaw. Ngunit, sa kabila ng mga pagbabagong ito, ang esensya ng ating mga ninuno ay nananatili. Ang kanilang paggalang sa kalikasan, ang kanilang pagkilala sa mga espiritu, ang kanilang pag-ibig sa dagat, ang mga ito ay bahagi pa rin ng ating pagkatao. Ang mga kwento ng mga nilalang ng dagat ay hindi lamang mga kwento ng nakaraan, ito ay mga kwento ng ating kasalukuyan, mga kwento na patuloy na nagbibigay buhay sa ating kultura. Ngayon, habang ating tinatapos ang pag-aaral na ito, mahalagang isipin na ang tunay na paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Ang pag-unawa sa mga sinaunang kulto na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alam sa mga katotohanan, ito ay tungkol sa pag-internalize ng mga aral, sa pag-apply ng mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Hinihikayat ko kayong patuloy na magtanong, magsaliksik, at matuto. Hinihikayat ko kayong hanapin ang mga kwento ng inyong mga ninuno, ang mga kwento ng mga nilalang ng dagat, at ang mga kwento na nagpapakita ng ating pagiging Pilipino. Sa paggawa nito, mas lalo nating mapapalalim ang ating pag-unawa sa ating sarili, sa ating kultura, at sa ating ugnayan sa mundo. Sa paglalayag sa dagat ng buhay, dalhin natin ang diwa ng ating mga ninuno, ang paggalang sa kalikasan, ang pag-ibig sa dagat, at ang pagkilala sa mga nilalang na nagbibigay kulay sa ating mundo.